Madalas na nakikita ang pangangailangan bilang isang kahinaan at pasanin, isang bagay na dapat iwasan. Gayunpaman, sinasabi sa atin ng Bibliya sa Mateo Kabanata 5, Talata 3, "Mapalad ang mga aba na may espiritu, sapagkat kanila ang kaharian ng langit." Ipinapakita ng talatang ito na mapalad ang mga nakakaalam na kailangan nila ang tulong ng Diyos dahil sila ay magiging bahagi ng kanyang kaharian sa langit. Kapag naintindihan mo na hindi mo kayang gawin ang lahat ng mag-isa at nagtitiwala ka sa Diyos, ipinapangako niya sa iyo ang isang espesyal na lugar kasama niya. Yakapin ang iyong pangangailangan at makakahanap ka ng lakas sa iyong kahinaan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at tumanggap ng isang inspiradong kaisipan sa mas mababa sa isang minuto sa bawat episode, na nagpapasaya sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa iyong pagbrew ng kape.